Oh, saktong-sakto yung ano mo ah. Ha?
Mana, I love you.
Wow, I love you daw.
Yan sa sapa na.
Yan mga kababayan, abangan niyo po. Sino kaya yung uh, teacher na bisita ni Ate Nancy?
Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan!
Ang sarado mo ng puso
Para ko. Ah! Ikaw ba?
ay nararapat sa akin.
At siya ba'y?
Good morning! Ay, ang ganda naman ng bihis mo.
Yan, maliwanag kasi umilaw na.
Wow, sino nagbihis sa'yo?
Kasi mana, kapunta mo dito, di magkatay sa kaya.
Ah, pinihisan ka ni Manang.
Ako na lang ka, nagbihis.
Ay, ang ba bagay na bagay ah. Bakit ganito na bihis niya ngayon?
Nag-text na kasi, Dads, yung bisita niya.
Ah, ay, oo nga pala, ngayon yon. Yung teacher na darating?
Ah, Dads.
Ah, kaya pala. Ano ba yun? Kasamahan mo sa trabaho talaga yon? Hindi.
Saan ang trabaho?
Naka-lipstick pa! Sino nag-lipstick sa'yo?
Yun yung Tasha at saka Ibon.
Oh, sino nag-lipstick sa'yo?
Yan yung Sunflower Bird March, Star, Star, Star Night, Star, Star, Star Night.
Tayo nga. Wow, ang ganda. Oh, teacher ka nga. No?
Is, is, hindi na is teachers, nang tanggalin na nga lang teachers yung kahoy nga brown na.
Eh, eh. Ha? Asan na si ano? Saan na si Manang?
Yan yung si Septa ka.
Ah, nandyan.
Mm.
O, kumusta ka naman? Okay ka naman?
Papunta kasi Manang dito, ay ikaw na ha?
Nag-almusal ka na?
Hindi pa.
Ah, patay tayo dyan. Nag-almusal ba to?
Hindi pa kami kumain, hindi pa kami naligo.
Ah, pinakain.
Yan o, mayroong mga libag dito.
Ha? <laughs> Lagi mo pinag pinagdidiskitahan yung yung ano, katawan ni Rob. Malaki talaga si Rob kasi healthy yan.
Papanginom ako ng Nestea ah.
Nesty.
Mm.
Oo, meron ako dito ah.
Nestea nga sa Jollibee, man.
Ay, sa Jollibee. Ito.
Hindi yan. Yung sa Jollibee.
Ah, ayaw mo to. O, mamaya, hintayin muna natin yung ano, yung bisita mo. May darating daw eh. No? After mo, after nyong mag-usap ng bisita mo, yan mga kababayan, abangan nyo po. Sino kaya yung uh, teacher na bisita ni Ate Nancy? Masaya po ako dahil sa pag-upload ng uh, videos natin is uh, napanood nila. Kaya nga po may dadalaw daw. Kaya ito, ito na pala yung araw na pagpunta.
Ah, ah, okay na yan.
Ha?
Mm-mm.
Oh, saktong-sakto yung ano mo ah. Ha?
Mana, I love you.
Wow, I love you daw.
Yan sa sapa na. O sapa dyan. Yan sapa na. Sapa na.
Ha? Huwag mo na itaas yung pantalon mo, baba lang. Bakit mo tinataas? Ganyan lang. No? Para...
Paano ba?
Ano?
Pailalim?
Yeah.
Ayan. Kasi pag paibabaw, parang lalaki. Para tayo nasa bukid. No? Very good si Nancy naman. Ganyan lang, no? Sana tsinelas niya, dapat may shoes. Sorry, hindi pa namin siya nabilhan ng shoes, mga kababayan. Pero kahit ganun pa man, unti-unti, ah, nagiging okay na, nabibiisan. At saka isa pa, mga kababayan, uh, hinihin, nakausap na namin yung uh, pinsan niya, nas, nasa, saan yun? Bulacan?
Pampanga.
Ay, nasa Pampanga, mga kababayan. Nag-message na sila kanina na mag-uusap-usap muna daw yung mga kamag-anak, pinsan, at uh, pupunta daw sila rito. Isiset muna nila schedule kasi may mga kanya-kanyang trabaho din. Happy ka ba na, na uh, may papasyal sa yung kaibigan mo, tapos pupuntahan ka rin ng mga pinsan mo? Pag-pray natin, mga kababayan, sana makilala niya yung mga bisita niya, no? Masaya ako, Nancy, para sa'yo. Ha? Nakatulog ka ba kagabi? Okay naman tulog niya kagabi. Okay. Tahimik. Sige, hintayin natin yung uh, teacher. No? Salamat.
Santa?
Picture.
Si Metro Green yun pa ma. Sa Bliss yun, Santa.
Picture tayo.
Mm.
Ganyan, ganyan, ganyan. Ganyan. Oh, dali, sandal.
Ah.
Oh, ganyan.
Layo ka, layo.
Mm.
Hmm. Ganyan, huwag yung suntok.
Makita.
Okay? Happy ka?
Oo.
Oh, very good. Di ba? Di, mas maganda dito kaysa yung pagala-gala ka.
Oo.
Di ba? May, may pagkain every time.
Hindi na pagala-gala. Hindi ka.
Kaya nga, hindi ka nagagala.
Ay, hindi, hindi.
Oo, oo, huwag ka nang gagala. Dito ka lang, ano? No?
Oo.
Oo. Para mas maganda. Kasi pag sa galaan, masyadong mainit. Kawawa yung katawan mo. Abutan ka ng ulan, mainit. So, pag, pag dito, okay lang. Tignan mo, masarap pakiramdam bagong dito. Tignan niyo, mga kababayan.
Anong ginawa niya? Ano yan?
Nag, uh, nagiging pusyaw na kung dati-dati itim na itim ngayon. Kasi bin, nilalagyan din namin ng mga lotion.
Kumain ka? Bakit?
Unti-unti lang, mga kababayan.
Tatalagaon buong laki ang tiyan mo.
Tiyaga-tiyaga lang talaga.
Ang sinain mo?
Yeah. Okay?
Maayos na pagkaon mo, maayos katawan.
Ha? Okay, okay? Oh, bagay, bagay. Ang galing.
I don't wanna stay.
Kanta, kanta. Sing, I don't want. Ano, ano, paano?
Hindi naman ako nanggal sa damit mo ah.
Ha?
Paano yung kanta? Sige nga, kantahan mo nga si Daddy.
Teka, mag-isip ka manang ka.
Kantahan mo si Daddy.
Manang may ko si Ken pa ka ba kasta? Check na pa ka sa check na besa.
Ba? Bakit ngayon ka lang?
Check na bell.
Bakit ngayon?
Check na there.
Kung kailan ang puso'y mayroon ng laman.
Nay, check it out there. Sana malaman mo na darating ka sa buhay ko. Hindi sana maghintay ako.
Ikaw sana
Ay, ikaw sana.
ang aking yakap-yakap,
Ay hindi kanya maging karapat-dapat at hindi kanya. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan.
ang sarado mo ng puso
Wala ko. Ay! Ikaw ba?
ay nararapat sa akin.
At siya ba'y
Dapat ko nang limutin.
nais kong malaman?
Nais kong malaman.
Bakit mo siya limutin nga naman?
<laughs> Hindi ako marunong kumanta.
Bakit ngayon ka lang dumating?
Dumating. Yay! Galing-galing talaga ni Nancy, ano? Bakit nga ba ngayon?
Aleng, aleng, aleng!
Ha?
Si Aleng!
Oh.
I don't know.
Ano hindi mo alam?
Waiting for you, love. I wonder every second. Si Magkana? Green.
Pinapawisan ako sa'yo, ah.
I wonder where you are, Granny.
<laughs>
Kailangan si Magkana si. Ah, baka si Timberlake kasi ako kata kasi golden bats kata kata atin yung kaya ko sa Rosary Golden Buns Zebra. Ano meron ba sa Mama ko pa?
Excited na siya sa bisita niya, no? Excited ka na.
Ah, ah.
Upo ka na maayos. Upo na maayos, upo na maayos. Dali.
Katulugon ako.
Ah, matulugon ka.
Katulugon ako pa.
<laughs> Ay, hindi. Darating yung bisita mo eh.
Mamaya na lang.
Pero kung okay naman tulog niya magdamag, okay. Tanggalin mo yan. <laughs>
<laughs>
Ah, bulaga.
Ano ito ako?
Papa, gusto kong nilaga nga baboy nga may buto.
Nilagang baboy na may buto. Ano bang prepared na ulam ngayon? May nakita akong meat product doon sa labas. Pinap...
Ginataang tilapia.
Ha?
Ginataang tilapia.
Ginataan tilapia. Isda daw tayo ngayon eh.
Oh.
Ginataan tilapia. Gusto mo ba yun?
Oh, may ito, no?
Ha?
Sa'yo ako.
Ha? Umupo na maayos. Dali.
Mm.
Upo ka na maayos. Upo na maayos. Dali.
Ah, ah.
Ano ba yun? Hmm? Paano? Paano yung kanta mo na yun?
Eh, Dads, nag-text na yung ano, yung bisita niya, susunduin ko na.
Ano dyan, ha? O sige, saan ba, saan ba manggagaling yon?
Ah, sunduin ko lang. Diyan lang sa labas sa may gate, di daw niya alam papasok eh.
O, sige, sige, okay.
Ah. Tara, Kuya Rizky. Tara.
Ingat kayo. Ayan na, darating na, susunduin na nila yung bisita mo. Ha? Ready ka na? Ha? Sino ba yung...
Ito nga suot.
Ha?
Sige, ready.
Hindi, umayos ka na. Upo, umayos. Yan. Okay.
Baby, ka energy pa?
Ha?
Bibili ka energy?
Mm-mm. Gulay. Eh,
Ako, gusto ko kamunggay o kalabasa.
ah, malunggay tsaka kalabasa. Oo, ka.
Oo, ihalo sa nilaga nga tubig.
Nilaga nga tubig. <laughs> Oo, sige, sige.
Gina.
Ha? Magluluto na tayo. Maaga pa naman. No?
Hindi kakain na ako, lulutuin mo pa eh. Tapos palalamigin lang yun.
Mm-mm. Oo.
Palalamigin pa, di dugay pa.
Oo, huwag kang kakain ng mainit, ha? Huwag sobra mainit para hindi mapasok yung ano.
Oo. Oo, sige.
Oh, kasi pag laging kumakain ng mainit, magiging bad breath, no?
Oo.
Oh, very good. Bait-bait ni Nancy. Sana yung supply niya? Ito ba yung supply niya? No? Pinaiksiyan ng gusto ito mga kababayan kasi hinabol namin yung dikit-dikit.
Dikit-dikit sa saan.
O yung dating buhok mo, di ba?
Nawala si Pig, tapos bibigyan kong buns nga peanut bread, nawala naman, oy.
Pero pag humaba na ito mga kababayan, mas, ma- mas bagay sa kanya yung ano yun.
Yung tinitingnan ako kanina, yung tinitingnan ako kanina.
Hindi ako marunong mag-alaga ng babae mga kababayan.
Si Pig yun, yung si Dog yun ha, bibigyan ako ng burger mga buns pa.
Kasi yung anak kong babae mga kababayan, isa lang eh. Puro lalaki yung anak ko. Kaya hindi ako sanay. <laughs> Dito ko na-encounter itong mga ganito. No?
Mm-mm.
Oh, para kang si ano ah. Sino bang kamukha nitong artista?
No, no, no.
Ha?
No, no, no.
Nora Aunor? Ate Guy, ikaw ba yan?
Hindi na.
Ano?
Gusto ko si Sarah yun mo.
Behave!
Sarah Geronimo.
Okay.
Mm-mm.
Okay na.